Mga ka-surprise, surprise, surprise, surprise! Update lang po ito dun sa McDonald's issue ko po na sa mga nakapanood naman po doon, alam niyo naman po yung nangyari, hindi na po ako mag-elaborate. October 24 po ngayon and around 4 in the afternoon. And then, ayan, nandito po ang bagyong si Kristine. So, ayun nga po, update po ito na after some exchanges ng email sa manager ng McDonald's, eh, nagbigay naman po sila ng apology. And then, yung apology po na yon is, to extend that apology is, nag-send po sila sa akin ng McDonald's some <laughs> meal. So, ito po yun. Hindi ko po nabubuksan. Bubuksan po natin sabay-sabay. <laughs> So, ito po yun. And then, ayun, medyo ano nga po kasi yung rider, di ba, <laughs> mga bagyo. <coughs> Kung hindi naman po ako umorder, hindi naman po ako talaga order na bumabagyo. But since pinadala po nila, ayan, titingnan po natin kung ano po yung apology nila. <laughs> So, ito na po yun. Hindi ko na po papahabain. Papasimplihin ko na lang po. So, ito po yun. Nagpadala po sila ng I guess this is a cola. Ayan. <laughs> Cola. <laughs> And then, ayan. Balot na balot pa siya para di mabasa. Ooh. Ayun nga guys, di ba doon sa video ko is about doon sa fries. Kaya nagpunta po tayo doon is just because of their world famous fries. So, that plan is now coming to a fruition. Meron po silang pinadalang fries. Ito po yun. <laughs> So ayun, finally, matitikman na po natin yung fries. Again guys, nagke-crave po tayo sa fries every once in a while para pong mga food yan na nakain natin nung kabataan natin. Once in a while, kine-crave po natin. Pero kung napanood niyo po dun sa video, hindi ko pa rin po siya in-avail nung time na yon kasi hindi naman po talaga ako nagki-crave doon. Gusto ko lang po talagang ma-experience yung promo nila. So ayan, titikman na ba natin? <laughs> Sige, kahit isa lang. Tikman na po natin. Genuine McDonald's famous fries.
And last but not the least is, feeling ko chicken to guys. Sana 2-piece. <laughs> Hindi siya 2-piece guys, pero malaki oh. So ibig sabihin totoo yung nasa commercial nila na talagang malaki na yung chicken nila. Malaki <laughs> yung chicken, ayan no. <laughs> Ayun, so siguro ang ano ko na lang guys is mai-share ko na lang din sa inyo guys is lesson learned about this is kung alam nyong tama talaga kayo is mag-persevere kayo na sabihin sa kanila na I am correct and what you're doing is wrong. So dalawang beses na po nangyari sa akin to. Una sa Globe, nag-persevere po ako and then ayun, lalo na guys, pagdating sa mga let's say complaints, kailangan meron po kayong proof. Katulad ng video, ganon. Kasi kung wala po kayong proof, baka hindi nila kayo entertainin. So ayun, na kung alam nyo talagang tama kayo, sabihin nyo na tama ako and then kayo po mali at may pruweba ako. <laughs> So yun lang po, di ko na papahabain. Again, ano ngayon, October 24, Thursday, nandito po ang bagyong si Kristine, kaya wala po ako masyado sa mood na mag-elaborate ng kung ano-ano, dumaldal lang dumaldal, which is okay guys, kaysa naman mapadaldal pa ako ng kung ano-ano, di ba? So, yun lang po. And kung mapapanood po ito ng McDonald's team, yung nakausap ko po doon, she's been very accommodating all throughout the message exchange process. So, yun lang po. <laughs> Let's enjoy!